Good morning! Maulan na umaga, may bagyo. Luluto tayo ng sopas. Kasi masarap ngayon may sabaw. Masarap ang mainit na sabaw. Tapos, eto, naghihiwa na ako ng gulay. Hiwa tayo ng gulay. Hiwa tayo ng cabbage. Ah! Hindi. <laughs> Hindi ako nakapagluto eh.
May tubig?
Oo, may tubig eh. Baka bukas pa.
Ay, tubig pa.
Di ba sabi ko sa'yo magluluto ako ng ampalaya?
Ano yan?
Eh, hindi ako nakapagluto. Eh, ako, magsosopas, mga bata nagre-request.
Oh, sarap.
Oo.
Sopas.
<laughs> Sana all. <laughs>
<laughs> Ano yan, prituhin?
Ha?
Prituhin yung manok.
Oo, pipirituhin. Mga bata kasi.
Ano yan? Inano mo sa ano, asin?
Ha?
Sa asin.
Oo. Tsaka may, ano, meron siyang paminta.
Paminta.
Nilagyan ko ng, hindi kasi isinabaw ko sa sopas eh.
Laurel.
Hindi ko lalagyan ng laurel.
Ah, yung kapal.
Oo. Kaya ano.
Wala ko magluto ka.
Oo nga, tinamad ako. Kasi nga,
Eh, hindi nagsisikilos yung mga tao sa amin.
eh pareho tayo. Ano ba, ala ba kayong ulam?
Eh,
Gusto mo pagluto na lang kita ng ampalaya?
di ba?
Wag na.
Ano, tawag doon? May tira kami kahapon, nilaga.
Oo.
Tapos may uwi pa siyang, ewan ko ano niya.
Kuha ka na lang ng hotdog sa akin.
Pinake ko niya.
Dagdagan mo na lang sa hotdog. May hotdog ako doon.
Tapos ayaw magsikilos. Bahala sila.
<laughs> Pagluto mo lang yung mga apo mo.
Ito. May hotdog pa doon natira. Hindi ko alam kung ilang piraso na lang. Eh, nakapamili na ako.
Eh,
Inano ko sa halagang 2,000, nilagay ko sa tindahan.
puro ulam. Ah.
Tindahan. Tapos hindi pa ako nakabili ng asukal. Dahil walang puti sa asway.
Eh ako, ayan, <clears throat> ang ating sausawan. Toyo't kalamansi na may sili. Tapos ito naman, Mang Tomas. Ito, kamatis. Yung kamatis, sa akin yung kamatis. Ba't blurred? Ito lang po ah. Yan lang. Ayan, pinunas ko sa damit. Bakit blurred?
Ayan. Kalamansi toyo, Mang Tomas, saka kamatis. Yung kamatis para sa akin. Tapos, ito yung aming fried chicken na bonggang-bongga. Fiesta na naman sa aking mga, ano, sa mga bata dito. Kailangan hahatiin natin para mamaya mayroon pa tayong ulam. <clears throat> Ayan. Ayan. Okay na yan. Para mamaya, paghahanap na naman sila, ano daw ulam. Pag wala ng fried chicken, medyo mag-iinarte pa. Kaya ito, ititira natin to para mamaya. Baka abutin pa yan hanggang bukas. Kasi madami rin to, baka mahigit 10 piraso. Parang blurred. Talaga. Ayan. Tapos nang magluto, ito, maglalagay kami ng sopas sa plating na tayo ng sopas. Yan ang magka-combine ang sopas at fried chicken. Pag ganyang umuulan, masarap kumain ng sabaw ng sopas. Yan ang ating kanin. Ito si Mr. Kong Pogi. Hi, gwapo kong Pogi. Love, love. <laughs> Palingo naman. Ah, di ba? <laughs> Gwapo. Camera shy daw. Ayan. Magre-ready na tayo para kumain. Ay, mga bata, baba na kayo. Kakain na. Tapos, ang ganda nung nabili kong monay. Pakita ko sa inyo mga guys. Ayan, pagong. Ayan ang aming merienda mamaya. Pagong. Tapos, yung matitira naming sopas, diyan ko siya iuulam, di ba? With matching dairy cream. Ayan lang ang aming pagkain pag tag-ulan. Kaya, let's eat! Ito, lalagyan ko siya ng bagoong na alamang. Ito, oh, mayroon akong bagoong na alamang. Pinakuluan ko na siya sa, ginisa ko siya sa, ano, mantika. Yan. Kaya, kuha lang ako ng kuha. Kain na po tayo.
Sopas.
Ha?
Kain na.
Gusto ko mapiling balat?
Let's eat!
Ay no, malambot pa yung harina.
Hmm?
Ito yung gano'n.
Ito na yung ating sopas.
Yung harina lang yan, oh. Diba?
Yan. Kain na.
Ayaw na.
Ano mo doon?
Kain na ka na. Kain na na.
Tagal mo na nga yung ma.
Alin?
Kakain na.
Tatapusin ko na ito.
Tapusin mo.
Ay, ba't ka may cellphone?
Nag-vlog, nag-video ako eh.
Si Kuya, kay Mama. Show me a chicken. Ah.
Chicken.
Ba malambot? Ah, this is for you.
Pa, hindi pa daw malutong yung ano. Ang tawag doon? Yung harina. Yung cornstarch.
Ito, ito nga.
Ay, show me you move. Don't go to the water, ha?
Chicken, paglulutong ito.
Don't come there, ha? Dirty water.
Magkakamay ako. Ito yung amin ko.
Saan ka pupunta? Ano? Maghahawak ka na naman dyan.
Gutom na ako.
Oh! Huwag ka na doon! Palakot-lakot eh! Hindi pa.
Naka 16 hours ako sa ano, intermittent fasting.
Oh, here's yours. Ay, ito na lang iyo. Here.
Wala lang plato ma.
Tama. Ha?
Ay, ina, plato ah. Uyod.
Akin na lang to.
Ako doon sa plato ah.
Ito gusto ko, favorite part ko.
Kakutsara pa si mami mo.
Hita.
Ayan. Kakutsara ko karon.
Thank you.
Kakutsara.
Kumakain pala si Diyos eh.
Oo. Lagyan mo na mamaya na ma.
Bye.
Ay, kumakain pala si Zoe.
Good morning, maulang umaga po.
Uy!
Sa bahay lang po tayo, nakapirmis. Walang magawa. Magluto, kumain at magluto. Kasi mataas ang tubig sa ano, sa ibaba ng aming bahay.
Tubig. Sorry.
Kaya dito lang kami sa taas. Dati kasi mataas ang tubig nung isang buwan, nung nakaraang bahaan, ang taas ng tubig.
Nandito pa sa malaki doon.
Inabot din yung aming ano, flooring.
Yung taas. Sinabi yung taas.
Mga ano lang naman, hanggang sakong. Saglit lang naman, kaso nagtaas din kami ng gamit, tapos lumalabas na yung puti ko.
Matandang.
Nagtaas kami ng gamit para baka kasi magtuloy-tuloy ang pagtaas, kaya maganda na yung maagap. Buti naman, saglit lang, bumaba naman yung tubig.
Bakit?
Ang taas ng tubig hanggang baywang. Ang bahay kasi namin may step pa, 5 step pa.
Ay!
Tapos flooring namin sa loob ng bahay. Buti yung aming kwarto, mataas ang ano, may isang step pa na mataas-taas. Kaya hindi naman inabot yung aming kwarto. Thank you, Lord. At eto na naman ang aming bisita, yung aming katubigan sa aming bayan ng Obando. Ito, namamahinga kami dahil kakakain lang namin. Oh, ayan ang aming ref, hindi ko pinapababa. Ayan, oh. Hindi ko pa nabababa. Dito sa sala kasi, kaya dito ko pinalagay, dire-diretso sa baba. Ito, mga naka-sitting pretty kami habang umuulan. Ayan, oh. Yun yung isa. <laughs> Si Habi. Pa. <laughs> Ayan, mga nakataas ang paa, nagsi-cellphone. Ayun pa yung isa, oh, ayan. Ayun, busy. Busy busy. Anak, ano ba yung pinapanood mo? Busy busy ka sa iyong ginagawa. Kanina nga pala, almusal namin, nagchampurado ako. Niluto ko na yung kagabi dahil nagluto ako sa diuling dahil naubos ang aming gas. <clears throat> Eh, marami pa siyang baga, kaya <clears throat> sinalang ko na yung aking champurado, kaya naluto ko rin yung champurado kagabi. Tapos, kanina lang namin kinain. Para, ano, ininit ko na lang, o, diba, nakasave na naman ako sa gas. Pero ngayon, buti nakabili na yung aking, ano, boyfriend, boyfriend ko, yung asawa ko. Nakabili na siya ng gas. Mahirap kasing mag, ano, gumamit ng uling pagka dito sa amin umuulan. Kasi nga, lulusong ka sa tubig. Ang pula ng mukha ko, oh. <laughs> Walang makeup yan. Nahihirapan ako ng asawa ko. Sinasabi ko pa daw yun.
At patuloy pa rin ang pag-ulan dito sa amin. <clears throat> Mukhang hanggang isang linggo yata ito o mahigit pa. Baka ito yung sinasabing siyam-siyam. Siyam-siyam, siyam-siyam na araw na ulan ng ulan. Tapos itong linggo na to, itong sa darating na linggo, birthday pa ng aking bata-bata ditong mga bata. Tapos yung isa naman, oh, birthday, tuloy pa binyag. 1 year na siya, ngayon pa lang siya mabibinyagan. Kaya, ano, double occasion. Hindi ko alam kung titigil na yung ulan. Kung titigil na yung ulan, mas masaya. Kung hindi, parang hindi maganda pagka baka yung iba hindi pa makarating, mga ninong-ninang. Panay kainan ng mga bata dito. Kasi pinakamasarap dito ngayon pag umuulan kumain. Kumain sila ng kumain. Okay lang yun hanggang may makakain. Masama ba kakain, walang kakainin. Bye!